Pinapayat si sir.
Tapos parang ka lang natutulog kuminsan.
Tulog ka lang ate ha.
Namnamin mo yung pagtulog mo mahimbing.
Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Wala kang sakit sa puso ate. Tinatawagan ko, masama espiritu gumagambala kay sir. Saan masulok ka naman naroon, kahit mga patay na, pasok. Ipson, itipsom, ipsom, iksak, igmakigutom. Jesus, danak, dalam, dayos.
Aray.
Apoy at kidlat.
Aray. Aray ko.
Kapangyarihan ng Panginoong Yahweh.
Aray, aray. Aray. Aray ko, masakit na.
Tanggalin mo yung ginawa mo dito. Apoy ng Panginoon. Apoy ng araw.
Aray ko.
Tanggalin mo yung ginawa mo, gamitin mo to. Bitaw ka, may bitaw. Pagpagan mo si sir. Ubusin mo ginawa mo. Anong dahilan? Ba't mo kinulam? Ha?
Hindi ako.
Ha? Anong dahilan? Inggit galit.
Dapat ano yung marunong mag...
Inggit galit.
Aray ko, masakit. <chuckles>
Inggit o galit?
Aray ko. <chuckles>
Anong dahilan? Ha? Anong dahilan? Ba't mo kinulam? Sobrang pinapayat mo naman.
Masakit na, masakit na.
Umayos ka dyan. Masakit talaga to sa mga mangkukulam.
Aray.
Apoy.
Aray ko naman, masakit na nga. <laughs>
Ay, tanggalin mo lahat ng ginawa mo. Wakay walang awa sa inyo mga mangkukulam kayo. Umayos ka na po, umayos ka na po. Umayos ka na po.
Ah, aray ko.
Dalawang kamay ang gamitin mo para mabilis.
Ah. Ay, kuya. Ah.
Alisin mo ginawa mo lahat. Bilisan mo dyan. Yan yung narereklamo nyo, sir. Masakit ano? Hindi ka na naawang hayop ka. Sibat. Mga gabay, saksakin to sa puso at saka sikmura. Ubusin mo yan. Si ate lang palang bukas eh. Gusto mo sumunod sa mga kasamahan mong ginilitan ko na? Gusto mo nang sumunod? Ha? Oh, anong dahilan? Inggit o galit? Garni ha, pag hindi ka nagsalita, masasaktan ka. Pag ikaw ay nagsalita, hindi ka makakaramdam ng sakit. Naintindihan mo? Ha? Lantutay na to eh. Nagilitan na kanina eh. Garni, mararamdaman mo pag di mo nagsalita ha. Satram, atram, atram.
<chuckles> Aray.
Asya, bukas.
Ganyan na mararamdaman mo pag di ka nagsalita, ha? Ha? Ngayon kung magsasalita ka, hindi ka makakaramdam ng sakit.
Ano masasakit ko?
Naintindihan mo? Naintindihan mo? Ha?
Aray ko. Ah. <laughs>
Naiintindihan mo?
Ah.
Tutuluyan kita, maniwala ka sa akin, isang gilit na lang sa ipatay ka na.
Ah.
Gamitin mo dalawang kamay mo, tutuluyan na kita. Malma ang ginawa mo din eh.
Ah. Ah.
Ayaw mo makapag-usap eh siya, iuutasin ko na lang para hindi ka na makausap. Bilisan mo. Malma ang ginawa mo din eh. Hindi na makatarungan yan.
Ah. Ah.
Naagaw diwa si ate eh.
Ah. Ah.
Ubos lahat yan, ayaw ko na may matitira ha. Bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo, kaya nagigigil sa iyo. Ilang taon na ganito si sir?
39.
Hindi, bali po
Ilang taon na yan, sir?
2022 po ako na-operahan eh. Nagkaganito rin po ako ng mag-oil.
2 taon na, hindi mo pa tinigilan.
Aray ko.
Ibabalik ko sa iyo lahat yan.
Ah, aray ko. Ah.
Patay ka na ga, pati kay ano na, lantutay na agad. Hingalo ka na. Tinamaan na ng gilit to kanina eh.
Ah.
Kaya hingalo na. Higa ka na eh. Ay, isang gilit ko na sa iyo, hingalo, ano ka na? Malalagotan ka na ng hininga, maniwala ka sa akin.
Ah.
Intention mong patayin to, no? Ah, hindi mo nang papapayatin ng ganyan, wala kang intensyon patayin.
Ah. Hmm.
Mahina ng katawan, ayaw nyo pantigilan.
Hmm. Ah. Aray ko naman, masakit. Ah.
Tanggalin mo lahat.
Sakit naman na. Ah.
Ubusin mo, dali. Ubusin mo.
Ah.
Ubusin mo.
Ah.
Ubusin mo. Dalawang kamay ang gamit, dalawa. Ginusto mo yan na eh.
Ah.
Ilang minuto na to? 5 minutes pa lang eh. Kanina ka pa tinatamaan ng gilit.
Ah.
Wala na! Sa ulo! Sa tuhod, sa tuhod! Tuhod, meron! Natawag ko, natasan ng Panginoong Yahweh pumatay ng mga mangkukulam sa lupa.
Ah. Ah.
Paslangin ang masamang spiritong ito sa ngalan niya.
Ah. Ah.
Paalam ha.
Ah. Ah. Ah.
Bagsak. Pasok sa impyerno. Madam, balik!
Anong nangyari sa'yo, sister?
Alam mo nangyari sa'yo ate? Hindi. May tubig ka kayo? Tubig. Meron kami
Nandun nga sa
Bili ka muna dun sa may
doon sa harap.
sasakyan.
tindahan. Yung hindi malamig.
Alam mo nangyari sa'yo ate? Wala. Hindi mo naalala?
Ko alam, masakit lang.
Yun lang, hindi mo alam. Ate, alisin.
Sakit ah.
Alam mo nagtatanggal ka sa kanya? Hindi, ano?
Nararamdaman ko na.
Ramdam mo, pero nagkukusa, ano?
Masakit. Mm.
Pepersahin ko pa sana eh, kasi nga nag-aagaw diwa ka. Sige, mawala na rin ho yan maya-maya. Sir, kumusta pakiramdam mo? Gumaan? Yung likod mo?
Ito pong balakang.
Nawala yung sakit sa likod mo?
Medyo po.
Ah, sige, magtutuloy-tuloy na ho yan. Yung gumawa sa iyo ay, ano, kinuha na. <laughs> Naibuburol doon.
Hmm.
Hingalo na yun nung ano, nasa iyo. Nakaganyan na eh, bagsak na eh.
Parang wala nang lakas, ano.
Nagilitan na nagilitan eh. Alay, dapat naman sa kanila yun at ang Diyos eh, hindi pinapatawad ng mga gayang katulad ng iyo, kukunin ang buhay mo. Yan ang kapalit noon, buhay niya rin.